Hello guys! So ngayon po nandito po ako sa bayan ng Tigaon. Ay hindi. Ala. Hello guys. So nandito po ako ngayon sa bayan ng Tigaon. Kasama ko po si yung Azor family po, yung mama ni Alex, kasi mamimili daw po ng school supplies, yung gamit sa school nila, na Alex at saka Arnie, at saka yung mga kapatid niya. So ibibigay ko po yung 3,000 sa kanila kasi padala po na yung sponsor. So ibibigay ko na sa kanila. Sila na po yung bahala na mamili ng mga gamit. So ito po ibibigay ko sa kay mama ni Alex para siya na po yung bahala mamili kung anong kailangan po nila na bilhin. Kailangan ito. So ibibigay ko na ito para siya na yung bahalang mamili.
Ayan ito.
So ayun po, sinusukat na ni Alex yung pantalon niya. O, ito Arnie. Sukol mo.
Yo, pares mga kami ni Kuya Ma.
Dahil nga ni, try mo kasi ano, masakit ng magbalik-balik.
Salang ko ano. Ano yung ano? Paano kita? Parang tama.
Ano,
Tama na. Sabay, tama na.
ma-build pa man baga. Ma-build pa man sila. Dahil pa ha.
Tama tama niya. Tama tama sa naman.
T-shirt, may t-shirt ka mo ba?
Pares na suko lang ako.
So ayan yung napili nila. Guys, dahil wala po doon na ibang school supplies doon sa binilahan namin na una. So dito po sa 101, dito po kami mamili ng ibang mga kailangan po na gamit. So ayan, papasok po kami dito. Tara.
Tama na, naman tao. Ano may dito? Ano kami?
So yun, dahil maingay dito sa loob at saka may sound, so mag voice covers na lang ako guys. So ayun, dito na sila mamimili ng notebook, yung mga kailangan nila na school supplies, yung mama ni Alex yun na namimili na ng mga notebook na kakailangan nila at saka mga iba pang gamit dito. So maraming namimili dito guys, dito sa 101 Goa branch. Dahil nga sa malapit na ang pasukan, kaya maraming namimili dito. So napakarami ng tao sa loob ng bilihan. So pasensya na guys kasi inulit ko yung video na i-upload ulit sa YouTube. Dahil nga po guys, na-copyright ako dahil nga po may na-detect na music sa aking video. Kaya naman nag-voice cover na lang ako para naman walang malabag, walang violation na mangyayari sa ayan. Kaya sinilent ko na lang yung boses. So yan nga, yung may mga bagets dito na tinitingnan ako na para bang nakakita ulit na ngayon ng vlogger. So ayan, marami ditong mga nag-ukay-ukay ng mga notebook. <laughs> Joke lang guys. Parang nag-ukay-ukay talaga yung ginagawa kasi alam nyo, hinahalongkat ng hinahalongkat yung mga notebook yan. Siyempre kapag napunit yan, siyempre babayaran mo lang naman yan. So ayan, hindi ko alam kung saan pupunta to si Arnie. May nahanap yata. <laughs> Ayan. Siyempre pati ako kumuha din ng basket pero wala naman ilalagay. <laughs> So ayan, maraming tao dito mga namimili, mga estudyante, mga magulang, yan. Namimili na sila ng mga gamit na school supply para sa kanilang mga anak. Kasi nga magpapasukan na, kaya ngayon pa lang ay talagang marami nang namimili. Ayan, so halos maubos-ubos yung mga notebook dito na maraming mga design din. So ayan, may mga iba-ibang kulay. Dahil nga sa marami ang namimili. Ayan, makikita nyo, so parang kukunti na lang yung mga notebook na ano. Kaya kailangan talaga bago magpasukan, kailangan namimili na talaga yung mga magulang para sa kanilang mga anak ng mga gamit na sa school. Kailangan talaga maaga pa ay mamili na para mas nakakamura. So ayan, sabi ko nga kay Arnie, magpakita naman sa camera kasi hindi nakikita lang, nasa likod ng camera. <laughs> Sabi ko magpakita naman para makita naman yung mukha. So ayan, magbabayad na yung mama ni Alex ng kanyang pinamili. Ayan. Ayan, so pauwi na kami guys kasi nga bibili pa ng bigas doon sa bayan ng Tigaon. So doon po kami mamimili ng bigas. Andito na nga kami sa bayan ng Tigaon. So ayan, namimili na si mama ni Alex at Arnie ng kanilang bigas na pangkonsumo na naman. <laughs> Dahil mahal ang bigas. Ayan, napili niya yung 49 pesos na kilo ng bigas. Iwan ko lang kung magandang klase na itong napili nila na bigas. Kasi napakamahal na talaga ng bigas ngayon. So hindi lang naman bigas ang nagmamahal, talagang mga bilihin ay nagmamahalan na lahat.
So, yan po ang presyo ng bigas ngayon. Malayo sa 20.
Pero ngayon, 2,000 kulang pa.
Ayan, so ayan guys, nakabili na po ng bigas si yung mama ni Arnie sa Azor family po. So ayan, binili na, napakamahal ng bigas ngayon.
Sobrang mahal po talaga yung bigas.
<laughs> Napakamahal na, mahal ng bigas ngayon. Kaya pinagkasya-kasya lang nila kasi yung mga binili pa ng mga school supply, pati nga yun eh, siyempre mga notebook, mga mahal din ngayon kasi ano ngayon, magpapasok ka na kaya maraming namimili.
Bag.
Ayan guys, so hindi na ako makakasama sa bahay nila kaya ayan, dito na lang po kami nagkita sa market dito sa bayan ng Tigaon para bilhin yung kanilang ano.
Tigaon.
So naibigay ko na din kay ate yung pera para sa kanila. So sila na yung bahala na namili ngayon ng budget. So maraming maraming salamat po kay Tita.
Salamat.
Nagpadala po siya ng 3,000 para sa kanila ng para sa bigas at saka sa school supply. So maraming maraming salamat po, Tita Ganda, sa inyong binigay po na sa amin at sa Azor family.
Maraming salamat po, tita. Maraming salamat, Tita Ganda.
So ayan, so anong gusto niyong <laughs> sabihin natin?
Ma'am, maraming salamat po sa tulong niyo po sa aking mga anak. Nakabili na po ako ng bag po nila tsaka mga notebook po, tsaka bigas po. Yun nga po yung problema namin mag-asawa ng isang araw. Naghahanap po kami ng mautangan ng pera para pambili ng gamit nila at uniform. Salamat, ma'am, kasi nabigyan niyo po kami. Kaya nagpapasalamat pa ako kay Edwin kasi kung wala siya, hindi po makakabili ng mga gamit ng anak ko. Maraming maraming salamat, ma'am. Ingat po kayo, ma'am. God bless po.
Tita Ganda, thank you po ulit sa inyo. Kasi malaking blessing po yung binigay niyo po dito. Hindi ko po inaasahan na pati din po sila ay nabibigyan niyo din po. So maraming maraming salamat po and God bless po sa inyo.
Pati po sa kayo po.
Sa iyo po.